So, i-unbox namin kung ano yung laman ng mga dino bags namin.
Ako walang dino sa'yo.
Bakit ka may ganyan? Meron akong surprise.
Parang may nasilip na nga ako. <laughs> Ito hindi ko to nakakalimutan.
Oh, hello, friends! Help me!
Paano nagkasya sa bag mo yan?
Phone, perfect, di ba?
Galing mo.
Hey guys, I'm Ashtine Olviga.
Hello guys, I'm Rabin Angeles.
And for today's video, we're gonna open our dino bag!
Dino Bags!
Okay, so ikaw muna.
Para tayo nag-unboxing ng laruan, no?
Yes, i-unbox namin kung ano yung laman ng mga dino bags namin.
Yung una, syempre, nandito si Dino.
Ay, wala yung akin.
What happened, Bella? Why are you crying again?
Ako walang dino sa'yo.
Bakit ka may ganyan?
Kasi siya si Dino, tapos nasa loob siya ng Dino bag. Ano laman na sa'yo?
Ako na yung next. Okay, so hindi ko chine-check kasi meron akong surprise dyan.
Parang may nasilip na nga ako. <laughs>
Nakita mo? So yung first laman ng aking dino bag is aking disposable camera. So may disposable camera ako dito para kapag may nakita akong mga memories na gusto kong i-treasure, click, click.
Yes.
Yan, just one click away.
Yes, ako rin meron akong disposable camera kasi gaya-gaya ako sa'yo. First time ko magkaganto. Thank you po, Dino Academy.
So of course, syempre, hindi mawawala ang ating phone. Para kapag nawala ako, hello friends, help me. Yes, so meron akong phone dyan. At syempre, meron akong dala nito. Straightening iron para laging fresh sa school.
Ba't may ganyan ka?
Inulit, para laging fresh sa school. Para kapag na-haggard na ako sa mga mahihirap na subject, i-straight ko lang siya tapos okay na.
Okay, kailangan mo nga yan.
Perfect!
Ito hindi ko to nakakalimutan kasi mga kaklase ko patay gutom. Eh? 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 Eh?
Alam mo, na-feel ko talaga magdadala ka niyan. Kaya nagdala din ako ng pansandok ng kanin.
Sakto. Nakalimutan ko eh. Ang galing mo.
Perfect, di ba?
Siyempre, kailangan din natin ng ulam. May dala akong kalabasa. Magluluto sana ako ng pinakbet.
Kaya pala walang laman yung bag mo. Yan yung laman.
Oo, bigat na bigat nga ako kanina papunta ako dito eh.
Very good.
Ito eh.
Very good.
Favorite ko kasi yung kalabasa, guys. Kaya nagdala tayo nito.
Talaga, Charmin?
Ah, ito na, ito na, ito na. Last. Ay, hindi. Meron pa ako isa. Siyempre, may baon akong sandwich para sa ating dalawa.
Nagkaon ka na, love?
Para pag nagutom tayo, may snacks tayo.
Salamat. Palagi kami food trip ah.
Siyempre!
Mamaya.
Meron ka pa ilalabas.
Meron pa ako ilalabas pero parang talo na ako sa'yo eh.
Parang wala na eh.
Mga sticker na lang to tsaka keychain ni Dino.
Wala ka na ilalabas eh.
So, may bago tayong lalagay sa ating bag. Sa ating rice cooker.
Wow!
Didikit natin dito yan. Siyempre, Dino Academy na tayo. Thank you, Dino Academy. May bago na sticker ang aking rice cooker.
Tadaan! Meron ako nito.
Huh? Huh? Wow, ba't may ganyan ka?
Bakit nga ba? Siguro para kapag may namimiss ako, gano'n.
Ay!
Ewan ko, ba't ko ba dala siya? Wala na naman, pwede naman sa phone, di ba?
Huh? Paano nagkasya sa bag mo yan?
Siyempre, dino bag to, kaya kasya dito lahat. Ikaw nga, oh, di ba?
Oo.
Tayo mo nalagay, oh. Yay! And that's it po!
Wait lang, may naiwan pa ako.
Ay!
Ito po.
Meron pa?
Ito.
Ay,
<laughs> Ang corny.
Galing! Palakpakan! 10 points ka dyan. Perfect. Yay! And that's it po. Thank you so much for joining me and Rabin.
Yes, thank you po.